Sarap talaga ng tunog. Grabe naman yung panahon mga buds. <laughs> Ano? Nagra-ride sana kami gamit itong CB400 na Revo. So punta sana tayo ng Marilaque Rides kaso walang lakas ng ulan, no? <laughs> Ay, kung kailan nagising tayo ng maaga, wala din, muulan. So hindi ko alam kung matutuloy kami. So pag hanggang mamaya is hindi yan titila, hindi kami tutuloy. Balik na lang kami or maghanap na lang kami ng ano, ng batil patong.
Hmm.
Pag hindi tayo matuloy, bili na natin batil patong, no? Magbatil patong na lang tayo dito <laughs> sa QC. Wala, yung lakas ng ulan, no? Baka sa Marilaque malakas din ng ulan. Sigurado to. Medyo nabasa na tayo, oh. Yan. Yun, so meron na siyang crash guard pala. Nalagyan na to ng crash guard. So dati walang crash guard to eh.
Ang aga ko pa naman nagising.
Kaya nga, aga natin magising. First time natin maaga ng 4:30.
4:30.
<laughs> Para lang sana mag-ride.
<laughs>
Kaso ang lakas ng ulan, ayun, oh, nakita niyo, buds.
Ano ba 'yan?
Ayan, oh, lakas ng ulan. O dito lang tayo sa gilid muna. Or ano na lang, B. Ayan, oh, Sogo.
<laughs>
<laughs>
Nakita mo may mga pila, oh.
Saan?
Ayan, oh.
May pila? Ayaw nga, no. <laughs> In-endorse pa yung Sogo talaga, eh, no?
<laughs>
Ayan, so daming mga riders din sa likod natin. Selfie tayo, selfie, selfie.
Ilang araw kasi nasabi ko sa'yo ano, hindi bumubuhos yung ulan.
O, selfie, selfie. 0.5, 0.5 tayo. Ay, ganun. Langisin natin.
Pagigil. Gosh, yung sobrang lakas ng ulan.
Lakas ng ulan, no? Oh, huhuy.
Tingnan mo parang ano na dun, oh, ano ba yun? Akala mo may fog.
Sabi ko kay Francis, pag ito hindi humupa, magbatil patong na lang tayo. <laughs> Pag ito hindi humupa, mga 6:30, batil patong na lang <laughs> kami ni Mrs.
Naalimpungatan ka ba kanina? Bigla kang nagising?
Oo, nauna pa ako sa alarm ko. Di ba alarm natin 4:30, tapos nagising ako mga 4:15 ata, 4:20.
26. Ba't nagising ka ng gano'ng oras?
Hindi ko alam, bigla akong nagising.
Si ate nakakapote, nakalabas naman yung buhok niya.
Saan?
Dito sa left, left, left likod natin.
Ay, oo nga pala.
Bakit kaya nakalabas yung buhok niya? <chuckles>
Okay, update. Tumila na yung ulan. Try natin. So, meron naman nag-comment dun sa page natin. Wala daw ulan sa Michelle Boso Boso eh. So, dahan-dahan tayo. Ay, yun. Umaambon na naman. Ay, Diyos mio, Marimar. Dahan-dahan lang tayo, no?
Oo, madulas sa ano.
Ayan, so may ambon pa siya. So try namin pag lumagpas kami ng Cubao, sana lalo nang tumila. Wala daw ulan sa Shell Boso Boso eh. Baka dito lang sa QC yung ulan.
Or prank lang.
Pag yun na-prank tayo, ewan ko na lang. Basang sisiw tayo. <laughs>
May Solaire na pala dito.
Saan? Soler? Ay, oo nga no. Saan tayo dadaan? Cubao na lang no?
Nasa QC na yung casino.
Yung?
Casino. May Solaire doon, oh.
Casino ba yan?
Hindi mo ba alam yung Solaire?
Akala ko hotel.
Hotel and Casino.
Ala, ibaban.
Nakapasok na ako dun sa Solaire, doon sa may Pasay.
Ibaban na ang mga ano eh. Pasugalan siguro na ganyan. Hindi ko alam kung matutuloy. Oo, yung bus pwede dyan. Ito yung ginagawang kalsada. Kaya matraffic dito sa may Cubao.
Ba't yung bus pwede?
Sa may GMA to, di ba? Hindi, siguro yung treno yung bus na dumaan. Kasi pag dito dadaan yung bus, wala na. Sobrang traffic na lahat. And so, ano din to? Sexy din tong CB. Okay din siya isingit. Para lang siyang kasing lapad ng ano, NMAX.
Talaga?
Tsaka ADB.
Sino yun?
Si ano, si Tiger Alejandro. Si Tiger Alejandro pala yun. So, dito kami sa may Shell Pugon. Ayan, so may mga rider tayo na naabutan dito. Nakakamiss din yung ganito eh, no? Kasi nung di pa ako police, active ako sa mga ganito. Mga group ride, yan. So XRM pa yung motor ko dati. Ayan, yung mga maaga, tas kita-kita, mga ganyan ba? Fist bump, fist bump. Ngayon, limitado na lang. Hindi ako makapag group 5 group rides kasi nga sa trabaho natin. So antayin natin si ano, si RNR Big Bikes. Ang lakas kasi ng ulan sa ano, sa QC. Ano, basang-basa tayo.
12 minutes daw.
Yan, antayin natin siya.
Kamukha sino nga yun? Si Edmond.
Oo nga eh. Yan, so pagas muna tayo para dire-diretso yung biyahe natin mamaya.
Sino?
Tagal ah.
Saan ba siya manggagaling? Ha?
Sa ano, Santa Mesa.
Bakit sa Santa Mesa? Di ba sabi mo sa ano siya nakatira? Batasan?
Din doon ang bahay nila. Pero yung pwesto nila sa Batasan lang.
Ah, hindi nila bahay yun.
Oo.
Pwesto lang.
Yan, so nagpagas na tayo. Mahal ang gas dito, ano? Ayun, ayun, video mo nga siya.
Saan nga?
Ayun, oh, pumunta doon. Ayun, oh, video mo.
Alin? Ito? Asan ba?
Ayun, oh.
Ayun nga, binibidyo ko nga. Ito, pati to?
Oo.
Ah, okay.
Ano? Diretso na tayo? Papagas pa kayo? Papagas pa kayo? Ayan, so versus 1,000. Ang ganda naman ng kulay niya. Ha? 2023 yan? Ang ganda ng kulay, no? Ganda, oh. Versus 1,000. Ayan, so papagas lang yung kasama namin. Tas diretso na. Punta tayo ng Shell Boso Boso. Kaso baka nag-start na sila, no? Malis na sila. Nakaalis na kaya sila? Ito yung binili mo sa ano? Hindi, maganda nga yun eh. Pag ano. Maganda yan. Pag...
Hindi, pero pag umulan ng konti, basa ka talaga.
Sa akin, dito lang. Ah, dito. Sa dibdib. Ano naman to?
Ang mangyari siguro sa akin, ano, na-patch na, no?
Oh, patch na lang. Ayan, so tara na, tara na.
Video to.
Picture picture ka na naman. O ano, hello.
Hi. <laughs> Okay. Ayan, so alis na tayo.
Paunahin mo na sila, be.
<laughs> Ang sarap ng tunog nitong CB, oh. Uy, may araw, may araw, may araw, B, oh. <laughs> Uy, may pag-asa tayo, may araw.
Eh, sino yung kasama niya?
Tauhan yata. Sarap din siguro ng versus 1,000, no? Ah, so dito kami sa Shell, boss. Andiyan ba sila?
Eh, may
Andiyan ba? Sige, sige. Ah, so dito tayo sa ano, dito yung mga rider. Ay, si Lady ka po. Hindi mo daw pinapansin. Alis na? Ha? Ah, sige, video ka lang. Video ka muna. Hindi na. Yung video lang ng ride sa akin. Yung video lang ng ride sa akin. Doon na ako magbibideo. Alright, so breakfast ride ng V-Lane.
lahat yan doon sa event?
Oo, ata. Alis na ba?
Itsura ng ribbon.
<laughs>
<laughs>
Ayan, so alis na tayo dito. So, lilinya lang tayo dyan. So, versus 1,000, tsaka yung CF Moto, tsaka itong CB400, yan. Kasama yan sa pinaparenta sa RNR Big Bike. Kasama natin si Francis, yan, buddy natin. So, mga V-Lane group, kasama natin sila ngayon. Yan, so,
Sabihin mo pag magvi-video na lang ako.
oh, mamaya. Parang nauna tayo.
<laughs>
Ba't huminto pala sila lahat doon, no? Huminto pala lahat doon? <laughs>
Andun pa ata. Ito ba? Hindi pa to eh, di ba?
Dito eh.
Kaya mo, pare-parehas lang din naman pupunta yan doon.
Ayan, so nice ride. Ay, salamat nakapag-ride tayo ngayon. So kasama ko ngayon si Mrs. Hindi, mag-hi ka.
Hello. <laughs> Happy Father's Day.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Uy, grabe naman to. Ang lapad. <laughs> Ang lapad. Hirap singit yan.
Or,
Pero maganda yung pangbiyahe kasi ang dami mong may lalagay. Baka maging ganyan din ako pag ano, retirement. So, ang dami ah. Marami-marami rin sila. Ah, hindi. Ito rin oh. May mga naiwan na iba.
ba't yung versus walang tunog na motor?
Oh, meron din yun.
Parang hindi ko na
Inline 4 din yun eh. Maano rin yung tunog nun. Oo, ganun rin.
sira yun daan, uy.
Wala, ba't zero yung down dito? Nilagyan ng ano, parang bago pa to. Nilagyan ng spalto.
Oh, di ba may baby pa? Paano kung dire-diretso yung ano?
Kaya nga eh, no? <laughs> Ito maganda, no?
Right.
<laughs>
<laughs>
Maganda yung biyahe. Hangin na hangin.
Eh. Eh.
B100 pa lang tayo.
Siguro pag hindi ako kasama, nung na, ano, minotor, oh, di ba? Nung ginamit mo yung
Sarap talaga ng tunog. Oh.
cute.
Lupit ng setup nito, mga buds. Oh.
Kumpleto gamit.
ADB 1, ano to?
Pera na lang, ayoko lang may direkta sa buhok.
<laughs> 150 or 160. Ang ganda oh, naka-camping setup.
Ay, may ano pa sa likod.
Oh.
Ano tawag dito? Parang bakal.
Eh mga gusto ko pag meron na tayong versus 650, gagawin ko rin ganyan, no. Mga pang camping setup. Ang ganda oh. Ano? Ayan oh, oh. Ganda. Punong-puno, kompleto.
Kumpleto.
May mga ano, pang tent, siguro may pang table din sila dito, pang lutuan.
Upuan yan. Upuan yung mahaba.
Upuan.
Yung dalawang mahaba, upuan yan. Yung foldable. Ay! Kakaway ako!
Ha?
<laughs> Kakaway ako. Dapat
Dito, dito, meron yan, sigurado.
dahan-dahan ka lang kasi, B.
Wuhuy!
Dapat nag-heart pala ako sa ulo. Gano'n. <laughs> Kaya ang dami nagpipitik ngayon sobra.
Parang si...
Nakita mo?
Oh, Sunday ngayon eh.
Nakahilera sila dun dito sa Palo Alto.
Ay, grabe itong mga nagbabike, no? Lalakas ng hita.
Lakas ng hita na pag madaling araw, pulikat.
Oo, pagbukas na, oo, mararamdaman mo yung sakit. Kahit sabi mong sanay ka tapos mga ganyang ahunan, sasakit at sasakit yung hita mo dyan. Ito lagi checkpoint eh.
Sayang, hindi niya nakita siguro. No, buti nakasarado yung helmet ko. Alam mo ba, dalawang beses na may tumama sa helmet.
<laughs>
<laughs> Narinig mo yung kanina?
Oo.
<laughs> Tapos ngayon? B?
Oo, kabog.
Ano kaya yun? Tumatalsik sa ano?
Mga galing dyan, mga kahoy.
Ay, yung parang bunga na maliit. Pangalawa na yun. Ano PW? Baka wala siyang paa.
May pas din.
Ah, tambay ka dyan?
Hindi, diretso ata.
Dumiretso sa?
Wala tayo palala. Sa Katarina na yun.
Ito ba yun? Yung pataas?
Kung alam eh.
Ay, dito merong ano eh. Merong placard na gano'n.
Saan bang ano?
Yan, ayan oh, may bilan.
Diyan ba?
Bilan, Bilan.
B-lane. Diyan bang entrance? Saan ba yung entrance nila? Ah, dito na ata ipapark.
Sundan mo na sila, Francis, eh.
Delikado mag-park dyan ah.
Doon tayo sa kabila, be. Doon oh.
Diyan lang. Diyan lang. Kasi delikado.
Sabi ko doon na tayo sa loob.
Hindi, aalis na rin kasi tayo mamaya. Baka maipit tayo dun eh. Hindi naman tayo magtatagal dyan. Ayun, si Boss Arch pala oh.
Sino yun?
Yung may-ari ng 01.
Ay, be, madulas.
Hindi, hindi.
Yung paa ko. Be, maputik, be.
Yung cellphone ko nasa iyo, di ba?
Wala.
Nasa iyo.
Wala.
Nasa iyo.